Magandang hapon guys, may gagawin tayo ulit na solar panel. Ito ay hindi nagche-charge, walang ilaw doon. Kahit tanggalin mo dito, wala rin. Kahit i-reset mo itong remote, ayaw. Ano, ayaw. Pero may voltahe naman dito. Galing sa solar panel. Check natin. Set natin sa twenty volts. <clears throat> Ito ay galing sa solar panel. Check natin. Yan, five point seven five. Yan. Pero pag sinaksak mo dito, wala naman yung red light indicator. Dito wala. Meron. Okay, buksan ko muna guys. Lagarihin ko na lang dito. Tulad nung ginawa ko sa una noon. Para makita ko itong ilaw niya. <clears throat> Ito guys, nabuksan ko na. Pero ingat kayo paglagari dito. Baka malagari nyo itong battery. Check natin kung may voltahe yung battery. Yung digital gamitin natin. Hindi makita. Yan. Ito, may karga naman. three volts, three point six eight volts. Bakit ayaw umilaw? Dito sa may galing sa solar. Saksak ko pala, hindi pala nailagay yung solar.
Check natin kung may voltahe. Meron din. three point nine five. Ba't ayaw umilaw ito? Itong red niya dito, red light. Gamitin natin ng tester analog. I-times one natin. Tapos mag-check tayo dito. Check natin itong mga diode. Itong diode na to. Umilaw ng konti yung red light indicator. Itong isang diode, check natin. Yan, umilaw. Yun. Umilaw na. Oh, nagbi-blink na guys, oh. Yan, oh. Kikita nyo. Ito. Chinik ko itong diode na to gamit kayo ng analog tester times one ang gamitin nyo. Yan, umilaw. <clears throat> Hugutin ko ngayon dito. Yan. Balik ko. Yun. Umiilaw na. Umiilaw na yung indicator. Yan na. <clears throat> Tanggalin ko ulit. Yan, umilaw. Binalik ko. Yan, nakakarga na. Okay guys, kung nagustuhan mo ang aking video, pakishare na lang, like and share. At kung hindi ka pa nakapalo sa aking channel, pakisubscribe na lang yung subscribe button tsaka yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video na i-upload ko. Maraming salamat guys. Halimbawa gumabi na. Yun. Balik. Ilaw ulit. Yun. Okay guys, maraming salamat.